Welcome back to our new vlog. Today, papunta lang tayo sa magtotono ng kotse ni Local Fades. Absent ngayon yung camera guy natin. Kaya mag selfie stick muna tayo ngayon. Samahan nyo kami sa araw na to. Let's go! Dito na tayo mga gar. Hello mga gar. Parang pagod ka Ed ah.
Aga namin gumising, gar. Wala na natin.
I think the numbers, like the three marks on the pulley are different. I think they're like 12 degrees on these days.
Kakain muna kami mga gar.
So mga gar,
Kakain muna kami.
Maghahanap muna tayo ng kape mga gar. Ito na lang yata gamitin natin, Tacoma.
Tacoma.
Gar, subo na lang mga dito mga gamit gar. Gar, tinake note mo ba yung mga sinabi niya gar?
Hindi ko nga naintindihan. Pinasok ko na sa utak ko.
Kakape muna tayo gar at naboboard na daw sila.
Action.
Pinag-iisipan niya pa daw eh kung anong gagamitin niya.
Nagoma.
And we're back.
Moment of truth. 300. 370. 370. Yung likod to nakakamber ron. Oh, kinamber yun. 370. Dito lang starter.
Yung masasabi nyo guys?
Malakas. Boom, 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 papak, pak.
I mean, that was only at
Pero medyo mahal.
Ganun daw.
7,700 RPM too, right? Like, still going up.
Yung tao ni LG, Heb LG, hanggang dito.
It so like all of
Magkano ba, G? G, magkano ba yan dyan?
Hindi ko alam oh. Tinanggal na niya oh.
boost cut is at 17 pounds, so that shouldn't be a problem. And rev limiter is at 8,600, so that shouldn't be a problem.
Yeah.
I'm wondering,
Di totoo bang hanggang tenga yung tawa mo? So mga garno, naka 14 PSI na pero parang kulang pa eh.
Yung bill, 1200 na yung bill. Di pa tapos.
1200 na yung bill, di pa tapos.
but it almost sounds like
Nag-check lang ng mga konting bagay-bagay tapos resume ulit tayo.
So, dito ko na tatapusin tong vlog na to. Secret na lang muna kung ilang power ang ginawa. Peace out.